Ang episode po natin ngayon ay tungkol sa mga organic materials na makikita po natin sa loob at labas ng bahay na pwede po natin magamit at maging substitute po natin sa mga chemical fertilizer. Coming up! So ito po yung mga organic materials na pwede natin ipalit sa mga chemical fertilizer tulad ng urea, ng complete fertilizer na fourteen fourteen fourteen, pati na rin po sa pampabunga at pampabulaklak na zero zero sixty o yung potash. Kung ang pamamaraan nyo po ng pagtatanim ay organic, makakatulong po yung information na ito. So ito po yung mga materials na makikita natin sa loob at labas ng bahay, mga kitchen tsaka backyard waste. Sa composting po may dalawa tayong klase, meron tayong brown materials tsaka green materials. Yung brown materials, yan po yung mga materials na dry o tuyo. Yung green materials naman, yan po yung mga fresh na, uh, organic materials. Ito pong mga brown materials, yung mga tuyong materials, nagpo-produce po siya ng carbon. Ito namang mga fresh materials, nagpo-produce naman ng nitrogen. Maliban po sa carbon tsaka sa nitrogen, makakakuha pa po tayo ng mga ibang nutrients. So depende po sa materials na ginagamit natin. Tandaan lang po natin kapag dahon yung mga ginagamit natin tulad ng dahon ng malunggay, dahon ng kakawate, yan po ay mayaman sa nitrogen. Kasi yung dahon, nangangailangan din siya ng nitrogen para mabuo. So kumakain siya ng nitrogen, then nitrogen din po yung makukuha natin. Sa mga balat naman po ng gulay, tsaka balat ng prutas, or mismong gulay na nabulok, or yung prutas na nabulok, makakuha naman po tayo dyan ng potassium. Yun. Kasi itong mga bunga, kumain din po sila ng potassium para mabuo. Potassium din po yung ma-extract natin sa kanila. So maliban po sa mayaman sa carbon itong mga brown materials, itong egg tray, um, tuyong dahon, tuyong damo, itong paper bag, tsaka yung karton, tumutulong din po ito para mag-absorb ng moisture. Tapos tumutulong din siya para mababawasan po yung mabahong amoy. Kasi kapag marami po yung mga fresh materials, itong mga green materials natin sa composting bin, magiging messy, medyo mabasa-basa, tsaka mabaho. No? Problema po yun sa bahay, sa kapitbahay, no? Baka ireklamo po tayo. So kailangan balanse po yung paglalagay natin ng materials. Kailangan two parts ng brown sa one part ng green. Kung isang cup ng uh, brown, kailangan half cup lang po ng green. Times two lagi. Mas marami po yung brown para uh, hindi po mangamoy yung ating composting bin. Then, ito pong nasa gitna, ito po yung abo. So, pwede tayong magdagdag nito ng abo para ma-improve niya po yung P H level. Kasi during po ng decomposition, uh, nagiging slightly acidic po yung uh, compost. So, kailangan budburan natin siya ng abo para ma-improve yung P H level. Tapos, itong abo mayaman din siya sa potassium na pampabunga tsaka pampabulaklak. So, huwag niyo po itapon yung mga reject na mga gulay, itong mga leafy vegetables, lettuce, pechay, no, itong mga Kamote, magagamit po natin yan sa ating, ah, compost, no? Ito po yung mga pwede natin gamitin pang palit natin dun sa mga chemical fertilizer. So hindi na po natin kailangan bumili ng mga chemical fertilizer. Maliban po dito sa mga na-prepare natin ng mga organic materials, pwede pa po tayong gumamit ng mga animal manure, yung dumi ng rabbit, dumi ng manok, dumi ng baka, kambing. Wag lang po yung sa aso tsaka sa pusa. Kasi yung dumi ng aso tsaka pusa, meron siyang parasite na very harmful po sa mga halaman, tsaka harmful din po sa mga tao. Yung urea po, yung chemical fertilizer na forty-six zero zero, forty-six percent nitrogen, zero percent phosphorus, tsaka zero percent potassium, yan po ay pampaganda ng dahon. Pwede natin i-substitute dyan yung dumi ng manok. Yun po yung isa sa mataas sa nitrogen. So kung nagtatanim po kayo ng mga leafy vegetables tulad ng pechay, mustasa, lettuce, yan po yung magandang gamitin para gumanda po at lumaki yung mga dahon ng leafy vegetables. Pwede rin po tayong gumamit ng coffee grounds o yung brewed coffee. Yun po ay mayaman din sa macro, micro, tsaka trace elements. Pero ang di po natin pwede gamitin yung mga instant coffee kasi yun po ay may chemical, hindi siya organic, tapos may yung iba may sugar pa. Tapos yung mga instant coffee, pagka nabasa nagiging malagkit, no? Pwede siyang puntahan ng mga langgam. Pagkakaroon po ng problema yung ginagawa ninyong compost. Ah, lahat po ng klase ng dahon pwede natin magamit. Ah, kahit sa puno, halaman, damo, pwede natin magamit. Sa mga puno, may dalawa lang po na hindi natin pwede gamitin, yung dahon ng mahogany tsaka dahon ng gmelina. Kasi yun po ay acidic, so mag-a-add siya ng acidity dun sa ginagawa niyong compost, kaya hindi po natin siya ginagamit. Pwede rin natin idagdag yung mga shells. Pwede natin siya ihawin tapos durugin para magdagdag siya ng calcium. Tulad po yung ginawa natin nakaraan, yung calcium carbonate, sinunog natin yung shells ng tahong. Paano naman po ito magagamit ng ating mga halaman? Kung ito lang po yung mga organic materials lang, hindi siya magagamit basta-basta ng mga halaman. Kailangan ma-breakdown siya, ma-decompose siya, ah, kainin siya ng mga beneficial microbes, ng mga bacteria, tsaka ng mga bulate, no, para ma-convert siya into nutrients na saka lang magagamit ng mga halaman. Paano naman po natin ito gagamitin? No, meron tayong dalawang paraan. Pwede yung direct composting, pwede rin po yung traditional na composting. Yung direct composting po, binabaon na po natin itong mga organic materials diretso po dun sa lupa. Tapos hukay lang tayo, then tatabunan natin siya. Tapos pwede na natin siyang taniman after one week.
Tanong, mabubuhay kaya yung halaman kapag ka nag-direct composting tayo? Ang sagot po doon, oo, mabubuhay siya. Kasi itong mga organic materials na binaon natin sa lupa, pag hindi siya umabot ng three to four feet yung taas o yung kapal ng organic materials, hindi siya iinit. So hindi siya makakaapekto sa ugat ng halaman, hindi masusunog yung halaman natin. Kasi konti lang naman siya, tapos lagi naman natin siya binabasa, dinidiligan. So hindi iinit itong mga organic materials. Kaya okay lang po magtanim kahit one week pa lang dun sa direct composting. Ito naman po yung isang paraan ng pag-compost gamit po yung container. Lagay lang po natin yung materials, alternate, isang part ng green, dalawang part ng brown, isang part ng green, dalawang part ng brown. Alternate po yung pagkakasalansan hanggang sa mapuno po natin yung container. So dito po, umiinit ito kasi makapal siya, mataas yung mga organic materials. Umiinit po siya kapag ka hindi siya ganun kabasa. Ito po hindi siya gaanong umiinit kasi yung kalahati po nito, uh, bulok na. Tapos yung kalahati pataas, mga bago materials po na nilagay ko dito sa container. Kaya medyo buo-buo pa yung mga organic materials. Tapos kailangan hindi siya ganun katubig. Kunti lang po yung pagbabasa natin. Kailangan hindi siya, pag piniga nyo, hindi siya tutulo, no? Kailangan wala siyang tubig. Patak lang po yung lalabas dun sa compost. Yan po yung tamang moisture. So ito po, yan, marami siyang pinapatak. Ibig sabihin sobrang dami ng uh, tubig, ng moisture niya. Kaya medyo matagal yung pagbubulok. Then isang paraan din po para mabilis mabulok yung mga materials, kailangan maliliit po yung pagkat natin. So mas maliit, mas mabilis ma-decompose yung mga organic materials. Kung nagustuhan niyo po yung video na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan niyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Kung meron pa po kayong mga katanungan, mag-iwan lang kayo ng mensahe sa ibaba at susubukan po namin sagutan isa-isa. Kung gusto niyo pa pong matuto ng iba pang mga farming tips, i-click niyo lang po yung mga videos na lalabas sa inyong screen. Maraming salamat po. Happy farming!